Wow, di?
June, we're gonna try this one. We've been looking at it every time sa petrol station.
Nakikita ko to eh. Sa may petrol station palagi.
At sabi namin, we wanted to try.
Sige nga.
Kala ko kasama na yung hotdog sa loob ng bread pag niluluto.
Oh.
Yung pala yung bread separate. Tapos lalagyan nilang maraming ketchup.
Eh, lalagyan niya sa kay mustard, no?
Whatever sauce you want. At saka, pipiliin mo na lang kung anong klaseng sausage ang gusto mo.
Yeah. Oh, gutom na ako. Lahat yan masarap sa akin.
<laughs> Eh, magkaiba tayo eh.
<laughs> Andito yan, mabibili niya sa mga 7-Eleven o sa mga petrol station.
So, we try it. Petrol station. Try natin.
Sige nga.
Franks na ano.
Masarap. Okay, try ko naman ito. Ano to? Bread? Bread ba yan? Ang galing, no? Pero ang laki. Ang laki na order <laughs> natin. Ang laki. Teka.
Kung ito, to convert it into pounds, siguro 8 lahat yung pagkain namin.
Ito bread eh. Na may mustard.
Tikman mo yung tinapay. Italiano yung sa iyo eh. I try yung Italian.
Oh, masarap yan, no?
Sarap ng kumain dyan ah. Gutom na tayong dalawa eh.
Masarap. Masarap yung bread.
Kasi ina-avoid namin traffic kaya sabi namin we just have to rush.
Sige na tayo. Ito masarap to. Bibili ulit ako ng next time.
<laughs>
Tsaka ano, no, unique yung ano niya, yung pagkakagawa niya. Hindi lang yung hotdog in a bun.
Ang haba po nito, yan oh.
Haba yan, no?
Habang hotdog.
Halos mga 1 foot siguro to.
<laughs>
Sige, kain na tayo. Sarap yung bread, no? Para siyang baguette. Parang baguette. Tinitignan lang namin to eh. Tingin kami tingin. Every time dadaan kami sa may ano, petrol station. Sabi namin, try natin to. Kasi nakita ni Sheila to sa isang vlogger. Kumakain ng ganito. Sabi ni Sheila.
Sabi niya nga, mura nga.
Mura to. Halos magkano? 5? 5 ba? O 10? 10 ata dalawa.
34 lahat to. Tapos sa 6.99 yung ating Coke.
Masarap. Ano yung bread?
Doon ito pala Italiano.
Italiano. Yan. Yan ang kinakain mo. At parang ano lang eh. Parang sausage. Parang longganisa. <laughs> Pero masarap siya.
Hindi. Parang siyang Franks.
Kasi mamaya naman, ito try naman natin itong parang panini, no?
Galing no, yung pagkaluto niya. Akala ni Sheila, yung bread tsaka yung hotdog magkasama na. Actually, ni-slide lang niya yung hotdog sa loob.
Yun pala.
Nilagyan niya muna ng tomato ketchup tsaka mustard.
June nilagyan ng maraming ketchup.
Ba't ganun, no? Wala sa UK nito.
Hindi, bibili ka na ng baguette.
Hindi, wala yung bread. Ang masarap siya, maubos ko na. Okay. Let's try ko naman to. Yeah.
Let's try this one first.
Hindi, ubusin ko muna to.
Luto nila ba?
Isang challenge rin pala sa amin dalawa ni Sheila, no? Yung pag-order nito.
Oo nga. Lalo na sa akin kasi talagang wala naman akong alam na Polish words.
Oo.
Eh at least si June may mga na-memorize yan, mga binaon na yan ng mga simple sentences and words.
Oo. So, konti lang naman. Konti, pero tingin ko naintindihan niya tayo in some ways. Pero, o iniintindi tayo. Yun yun eh.
Mm.
Pero maano sila, matulungin naman sila. Tutulungan ka.
Matulungin naman sila. Yung iba, ini-English na lang talaga namin.
Oo. Kaya huwag kayong matakot, mag-hesitate, makipag-usap sa kanila.
Mm.
Kakausapin ka nila. Lalo yung mga magbabayad ka ng kato, nagpa-petrol tayo. Hindi ko alam. Siyempre, na at first matatakot ka na magsalita. Pero eventually, masanay ka. Tsaka ano sila, approachable naman.
Ginagawa naman natin to sa bahay. Yung baguette, kinakalahati natin. Lalagyan natin ng tomato ketchup. Lalagay ko lang sa oven.
Busog ako no, yung hotdog na yun.
Busog na ako nga eh. Sa totoo lang.
Isang piraso pa lang. Sobra-sobra na.
It was never ending. <laughs>
Busog ka na nun sa isang hotdog na. Pero yung hotdog na binili natin, malaki yun eh. Hindi siya yung ordinary na hotdog.
Ang sarap yung sauce. Parang ano, parang barbecue.
Ito ano? Ito, try ko.
June, kung tayo naman nagtatago sa araw, yun ang mga tao sa labas. Nandun sa arawan mismo, yan, kumakain sa labas.
Papaaraw. Ito naman. Masarap niya. Malambot yung tinapay. Ano yun? Meron ano? Yung mga herbs. Sobrang busog ko na. Hotdog pa lang na yun. Sobrang <laughs> laki-laki kasi.
June, ilang araw na tayong puro tinapay.
Walang ano. Isipin mo na lang kanin itong kinakain natin. Pero masarap. Feeling talaga siya. Hindi mo na kailangan kumain pa ng iba. It will last you for one day. No?
Hmm?
Ito, tapos may kanin ka. Isama mo.
Mm.
Isang araw na itong pagkain.
Ano ito gagawin ulam?
Anong ulam <laughs> dito? Dito pwede sama sa kanin. <laughs> Pa talaga. Sige, kain na ako.
Mm.
Yun. Sa pounds ata yun, mga 1 pound, 1 pound 20 pence ata ang conversion.
So,
No? Yun yung ano.
halos ganun din, no?
Halos pareho din.
Mm.
Pero sa pagkain, hindi sila talo dito.
Hindi, mura yung pagkain. Saka ano,
As we said, friendly naman, approachable naman yung mga tao.
Ayun, at tapos na tayo. On the way na tayo, Sheila. At babalik tayo ng Krakow. At dito tayo kumain ng masarap na hotdog. <laughs> Dito. Stop Cafe. Ayan. At didiretso na tayo. Mahabang biyahe din to. At Sige, pero panoorin nyo pala yung mga video namin dito sa Krakow.
1.5 hour.
Ayan, salamat.